Good morning, magandang umaga sa lahat. Time to harvest na muli. Ito na. Ayan o. Tanggalin natin to. Ito. Makukuha to. Kasi pahinog na yan. Ganito. At baka makuha na rin ito. Tigas na oh. So marami na, medyo marami-rami ngayon ang ma-harvest natin. Hindi siya pa isa-isa, bagamat ay marami na tayong makukuha. Tulad nito, ito hinog na to. Yan. Ito, pahinog na rin ito. So makukuha na yan. Ganito naman, kunti lang yung bunga. Nabawasan na yan. So makukuha na yan. Dito naman, makukuha na rin. So marami tayong makukuha ngayon. Ito, aba, baka halos lahat ito. Ito, ganito, ganito, ganyan, ganito. Pati yun doon. Pati na rin ito. Hinog na rin. Ayun. So doon. Tingnan natin. Yan. Yan ang sitwasyon ngayon. At yan ang makukuha natin. Lalo na ito, makuha na to sigurado. Yan. So mag-harvest tayo maya maya. Ayan. Pulang-pula na yon. Ayun. Ito, kuha na to. So maraming ma-harvest ngayon yata. O sigurado ako marami tayong makukuha ngayon. So, maraming hinog. Pagka pinakuha din nila yung ganito, ay mas marami. So ang tigas nito, ang kapal ng laman, pero yung pulang-pula oh. So marami tayong makukuha ngayon. Dito naman, marami din ito. Yan. Ito. Aba, hinog sa taas. Baka may damage ito. So mas marami tayong ma-harvest ngayon.
So ito hindi na to nakuhanan. Kasi ito yung unang bunga niya. Dito ay mas marami. Ayan. Matatanda na. Mga hinog na. Kumbaga. Ito. Kuha na to. So marami tayong makukuha ngayon. Dito, nabawasan ito. Pero hinog na yung ito lahat. Halos lahat. Ito hanggang taas. Nabawasan sa ibaba. So mas marami ngayon. Ito rin. Hindi rin ito nababawasan ng bunga. Pero makukuha na natin ito ngayon. Pag-harvest natin. So, yun lamang po. Maraming salamat. Baka ito yung pinakamaraming harvest natin ngayong araw na to. Maraming salamat at magandang umaga.
I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna know you.